Ayan na.
Hmm?
Lasa naman eh.
Hmm.
Masan?
Pakita mo dito.
Hmm, hindi ko na titikman.
Sarap nga. Doon na natin, tutulo to, naman mo to.
Eh, sa ako natin.
Kaya walang plastic jam?
Ayun, nakuha namin, oh.
Ay, Reyna po.
Oh, yun yung pinaka ano niya, reyna niya. Ayun yung pinaka-saray niya, lumipad na.
Wala bang malinis na sako?
Ah, napakainit.
Nagbabayan. Uy.
Ayun, naipon na yung ano.
Nainit.
Masarap, masarap.
Ayan, ayan. Ayan, pupuwagin na natin yung honeybee. At gumanda yung panahon. Ayan, nasa taas. Ayan. Marami siyang sabit-sabit. Kaya gagawin natin, dito na tayo magpapausok sa baba. Ayan, dito na lang sa bukawin na to. Ayan. Kung kuha ko ng ano to.
Hmm.
Medyo maraming sabit-sabit.
Ton, ito na ton. Ito na.
Hindi kaya tayo kagatin niya kaya?
Doon na, Tess.
Aray. Na. Ayan na.
Doon, doon. Yumuko kayo, yuko. Yan. Sige, sabit-sabit.
Okay, maganda pang ano.
Dapat yung abot dun eh.
Oh, hindi abot.
Dapat pala to dito sa ilalim.
Okay ah, dapat dyan oh. Para pag ganun yung usok eh.
Sige, sige. Stop mo muna. Yan, sinindi.
Axel!
Na. Return.
Ayun na kaya.
Ayan, kung makita nyo, eh, nagliliparan na. Ayan, oh. Ayan, oh, dahil ganda ng pulot, oh. Ayan, oh. Ayan, dangkapal, oh. Ayan. Ayan, ang pulot. Oh. Oh.
Pag ikaw nakagat yan.
Nandiyan na natin to.
Kita ko? Oo. Walisin mo kaya pa.
Ayun oh. Kitang kita na buo.
Kailangan sariwa.
Ayun na.
Paano mo maano yan kaya?
Hoy, gatuan nyo.
Uy, gatong.
Kaya kaya?
Bigay, bigay. Ay, sinelas ko.
Uy! Sa ano mo no? At di ba?
Jules, oh, Jules.
Ano yun na? Yeah.
Ayun na. Uy, nalaglag.
Sayang, sayang, sayang.
Uy, ano na?
Meron?
Era.
Huwag niyo muna ano yan.
Bilis, nagtatagastan.
Bilis, bilis.
Ayun oh. Uy, sako.
Uy.
Dito, dito, dito.
May bubuyog. May isang bubuyog ah.
Panis.
Isa may hook.
Malagkit.
Ito, supsupin mo, Tess, oh. Puro yung ano yan eh. Ayan, ayan ang puro honeybee.
Gano'n kaya?
Ito. Mm.
Ito, pipigay lang yun. Oh.
Ito.
Hmm.
Mm. Mm. Mm.
Solid.
Pagdali mo, ayan, dami tutulo eh.
Ah, chocolate.
Ayun na.
Mm.
Lakas naman eh.
Mm.
Ay.
Nasaan?
Pakita mo dito.
Hmm, hindi ko natitikman.
Sarap nga.
Ito na natin, tutulo to, naman mo to.
Eh, sako natin.
Kaya walang plastic jam?
Ayun, nakuha namin, oh.
Ay, Reyna po.
Oh, yun yung pinaka ano niya, reyna niya. Ayun yung pinaka-saray niya, lumipad na.
Wala pang malinis na sako.
Ah, napakainit.
Nagbabayan. Uy.
Ayun, oh, naipon na yung ano.
Nainit.
Mahirap, mahirap.
Ayan, ayan.